Hello, hello, mga boss, mga sir. Magandang araw po. At ito, may encounter na naman tayo ng trouble. Ganun talaga pag lalo sa tag-ulan, tapos malamig. Ang talagang pagka tumila yung ulan, may mga trouble talaga may encounter. So ito, may ano, kikita nyo naman, nagpapawis ang aming discharge. Saka yung aking cylinder. So yan, pawis po ito, nagkaroon ng tubig. So ibig sabihin, nagkaroon na to ng ano, nagkaroon po ng backflow yung ating refrigerant. So kita nyo yung ating sight glass. Wow! May yelo sa loob ng ating oil sight glass. Ayan, ayan magiging problema natin. So kailangan natin itong i-ano muna, i-heater muna natin to. So paganahin natin ng body heater ng compressor na to para ano, wag muna natin itong paandarin. Kasi sigurado mga boss, mga sir, pag pinandar po natin to, katok po ito. So sigurado lang ako na ano, ayan oh, masyado matigas i-compress yan. Pag ganyan ang ano, may liquid po yung ating ano, yung loob ng ating compressor. Kaya yung langis na namuti. So ayan. So ang cause niyan mga boss ay yung ating control doon sa loob ay ano, nagkaroon ng problema. So naghammer yung ating ano, nagbukas na yung ating solenoid ng liquid line. Eh, pag bumukas na ng bumukas yun, tapos eh, hindi umaandar yung compressor. Ayan, so pag andar ng compressor, sigurado kakaroon ng backflow. Ibig sabihin, nagkakaproblema yung ating ano, control doon sa ating sub-control panel kasi nagbubukas ang ating ano, so umaandar ng kusa yung ating solenoid, nagbubukas siya. So ang problema kasi nito mga boss, anim na evaporator po yung ano nito, naka-built-in. So ibig sabihin, anim na solenoid din na nagbubukas. So pag yun ay napuno ng liquid yung ating evaporator, yung anim na yon, pag andar ng ating compressor, sigurado na yan, ganito nga ang mangyayari. So mabuti na lang yung isang compressor natin ay wala. So yung isa lang ang medyo may problema. So kailangan patayin muna natin yung ano natin na to, ang compressor. Patayin muna natin ang switch para hindi ito umandar. So kailangan muna natin itong painitin para mag-equalize yung kanyang pressure. So matanggal muna yung liquid sa compressor kasi pag umandar to, sigurado to mga boss, katok po ito. So yan lang problema natin pag ganito centralized system kasi Sa ganitong sistema, maraming built-in na evaporator. So hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi anim po ito na evaporator. So pag nagloko yung ating sub-control panel, dahil nga sa dami ng evaporator, pag napuno yung ating evaporator ng liquid, sigurado magkakaroon na siya ng magba-backflow dito sa ating compressor. So sa ngayon ay nakamanual muna yung ating evaporator. So minanual ko muna. At pinatay ko muna yung ating liquid line. Sinarado muna natin yung valve ng ating liquid line doon para maski umaandar yung compressor, mag-pump down muna siya. So hindi muna siya mag-inject ng refrigerant doon sa ating evaporator para maipon muna dito sa ating receiver mga boss, mga sir. So ayan muna mga boss, in-update ko lang kayo sa development nito. So mamaya iti-testing natin pag okay na yung compressor natin. Hindi kasi natin ito pwedeng paandarin pag ganito. So kita nyo naman yung ating discharge. So nagpapawis. Saka yung ating langis ay may liquid pa rin sa loob. So kailangan natin muna itong equalize. Matanggal muna natin yung liquid na naka ano sa loob ng ating compressor kasi masyadong matigas to, i-compress. May tendency na mabasagan tayo ng piston or ang ating mga flapper valve ay masira. So paandarin muna natin ang heater nito at para mag-equalize yung pressure, mag-evaporate muna. So ito naman yung heater. So naka-ano naman to, naka-on. So nandito po muna mga boss, update na lang kayo mamaya pag okay na yung ating compressor. So yan po, magandang araw po.